Yes, yes, yo mga kachoko, welcome back sa panibago nating vlog. Kung isa ka sa magre-renew ng lisensya ngayong taon at kung isa ka rin sa nakakuha na ng lisensya pero papel, abay sundan mo ang video na to. Dahil ngayong araw ay magpaparenew ako kasi mag-rides ako papuntang Bohol ngayong May twelve sa Sunday na yon. Kaya tara, samahan niyo ako para alamin kung papel pa rin ba ang lisensya ngayon or hindi na. At sa mga papel pa rin ang lisensya, malalaman niyo rin kung kailan maging available ang plastic na lisensya nyo. Let's go! Dito na nga pala ako mag-renew sa may L T O Guadalupe Mall. May parkingan naman ng motor dito sa basement kaya okay kung nakamotor ka pag pupunta ka dito. Maaga ako nagpunta para walang gaanong pila at mabilis ako makatapos. Ito nga pala yung L T O dito sa may Guadalupe Mall. Sa may second floor lang ito mga kachoko. Kahit maaga ako ay mas may nauna pa rin sa akin nakapila para magpa-renew din. Unang hakbang nga pala mga kachoko ay kailangan mo mag-sign in sa portal ng L T O. Kung wala ka pang account ay tuturuan ka naman nila paano gumawa ng account. Nagulat nga ako mga kachoko kasi may online exam din pala kahit renewal. Oo, tama ang narinig nyo. Kailangan mo mag-exam online. Dahil bawal tayo mag-video sa loob, ay pakita ko na lang sa inyo paano mag-login sa portal ng L T O. Gamit ang iyong phone or laptop, basta may data or wifi ka para mabuksan ng Google, ay i-type mo lang ang L T O portal. Lalabas na agad at i-click ang register kung wala ka pang account at kung meron na, i-click ang login. Tulad ko na may account na kaya diretso na ako sa login. At ito nga yung actual na account ko sa L T O. Ang ganda rin kasi mga kachoko kasi malalaman mo kung may unit ka na kailangan na i-rehistro. Diyan mo na rin makikita kung may mga nakarecord kang violations. Para makapag-start ka na sa online exam, ay i-click lang yung e-learning button sa itaas at i-click lang ang C D E Online Validation Exam. one to twenty-five pa lang ang exam mga kachoko. Tapos kailangan mo lang at least eighty percent para pumasa ka. Yan yung sample ng exam at pag hindi ka pumasa, kailangan mo lang ulit-ulitin hanggang makapasa ka. Sa awa ng Diyos, pumasa naman ako. Pasang awa nga eh. Pero at least pumasa. Anin ko naman yung sobra. <laughs> Pagkatapos ko nga pumasa sa exam, ang next step mga kachoko ay sa medical naman. At need mo lang bayaran ng six hundred para sa medical test. After ng medical ay pumila na ako ulit para sa pag-process ng lisensya ko. At nagbayad lang ako ng five hundred eighty-five pesos. Mga ilang minuto lang ay tinawag na agad ang pangalan ko. At ito na, ang sobrang good news. People of the Philippines at sa lahat ng driver na katulad ko, hindi na po papel ang lisensya. <laughs> Ito na oh, plastic na ang bagong lisensya ko. Yes, yes, yo! Total na binayaran ko ay six hundred sa medical at five hundred eighty-five naman sa lisensya. Kaya, kaya one thousand one hundred eighty-five pesos lang mga kachoko. Huwag na kayong mag-fixer. Kaya nyo naman eh. Para di na kayo magbayad ng malaki. Para naman sa may lisensya na papel pa, ito ang good news. Ito ang schedule ng pag-claim nyo sa inyong plastic na lisensya mga kachoko. Screenshot nyo na lang mga kachoko para may guide kayo bago kayo pumunta sa L T O na pinag-renewhan nyo. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana makatulong ang video na to. Pakishare, pakitag sa mga tropa nating riders. Ready na ako sa long ride. Manila to Bohol. Kita-kits sa kapwa ko riders dyan sa Bohol. Let's go!